Mga kolokoy, naranasan nyo bang mag-set up ng ceiling fan sa inyong mga bahay?
At mag-set up ng lamesa para sa dinner ng pamilya?
Maging ang mamangka, naranasan nyo rin ba? What's up, what's up mga kolokoy? Kumusta? For today's video mga kolokoy, nandito tayo ngayon sa guest room, sa out of order room. Nasa under preventing maintenance ang kwarto at ginagawa namin yan 3 beses isang taon para mapanatiling maayos at maiwasan ng malakihang sira. Tulad nga nitong ceiling fan na medyo luma na kaya pinalitan na rin namin. Iba't ibang section kami mga gumagawa dito, katulad ditong pintor, may mason, may karpentero, tubero, AC technician at electrician. Alam nyo ba mga kolokoy na medyo maganda rin ang sweldo ng pintor dito? Kumikita din sila ng 1,200 hanggang 1,300 dolyares na kung ipapalit mo sa peso ay nagkakahalaga ng 68 to 73,000 pesos.
Ang kalimitang ginagamit na pintura dito ay water-based paint.
Bukod sa hindi na mabaho, mabilis pang matuyo. At pagkatapos nga namin mag-check at mag-repair ng mga related sa electrical, magre-repair naman kami ng mga garden light na nagtitrip. Sila naman yung mga casual labor na nagpapalit ng bubong. Kadyang po ang tawag nila dito. Yan po yung palapa o dahon ng niyog na tinuhog-tuhog. Pinalapad nila at pinagdugtong-dugtong hanggang mailapat sa bubong. Sa ngayon po, yung mga shortage na ilaw ay tatanggalin muna natin at lalagyan muna natin ng tape habang wala pa tayong mga ilaw na stock. At pagkadating namin ng workshop, nirepair ko at pininturahan yung ceiling fan na tinanggal natin para magmukhang bago. Pinaspasan ko na nga kasi may dalawa pa tayong task na dapat gawin. Yan naman po ay club car. Yan po, ang tawag namin dito ay battery car. F&B naman ang nagse-set up nito, ang food and beverage. Ang gagawin ko lang dyan ay ang magpailaw, maglagay ng mga saksakan ng kuryente at ibaon yung mga kable ng kuryente sa buhangin ng hindi makasagabal. Hindi pa nga ako tapos sa trabaho dito, iniisip ko na yung pan last task natin for today's video. Ito yung gagamitin natin bangka oh. Dinggi, walang katig. Kalaga na. Slowly. Ayan na.
Parang mabuhay ang bangka kaya antabayanan nyo kung kami mataob.
Slowly ah. Okay. Oh, ay, don't put water ah. Lutang yan. <laughs> Yeah, di ba? <laughs> Okay, it's not going down. Oh, ako na masakay.
Diskarte yan oh. Oh, di ba hawak ko isang tali. Para pag hawak ko, tapak ko, oh,
titigil yan yan. Oh. <laughs> Yan, hindi lumubog. Pagbitaw ko yan.
Thank you for sunshine! Ngayon, subukan natin kung paano magsagwan yan. Taga rito yan eh. Oh, ikot-ikot kami dito. <laughs> Sigurado hindi marunong magsagwan yan. Taga rito, laking dagat.
Ken, see? That's what I told you. We can. Ken. Ayan oh, kalampas na kami dito sa ano. Makipot na.
Oh. There's a rope behind you.
Ating natin marunong sa magsagwan. Okay. Ging, ging, ging. Ating ako lang kung marunong siya magsagwan. Ikot-ikot lang kami. Tinali kami ng patalikod.
Patalikod. Sabi sa inyo eh, kahit yung taga rito hindi marunong magsagwan yan eh. <laughs> Kenta? <laughs> Only rotating. <laughs> No? <laughs> Ikot-ikot lang kami. Bukas pa kami makakarating dito. Lapit niya, no? No? Yeah, no? Huh? Ah, di ba? Ako na, kukunin ko na. Give me that.
Pagkaabot ko nga, nagdali-dali na rin ako magsagwan. Kasi pagdating namin ng islet, magka-troubleshoot pa kami ng ilaw. Matatagalan pa kami.
May
Papakita din ako sa inyo alimango. Tatanong ko sa inyo kung nakakain ba ito.
Mga kulukoy, pansin nyo rin ba? Kapag masaya ka sa ginagawa mo, kahit anong daming trabaho, hindi ka napapagod. Pero pag hindi ka naman masaya sa ginagawa mo, kunti lang yung trabaho mo, ramdam mo, pagod na pagod ka, haplay na haplay. Ang malupit pa nito, damay pa yung mga taong nasa paligid mo.
Yan yung inasabing pasan mo ang mundo.
Nakakain kaya yan mga ano na yan, oh? Ayan, oh. Hindi ko alam kung sila nakakain o hindi. Ay, nagtataguan sila. Ayan, oh, dami, oh. Yan.